On forty thousand kilometer na kotse, ano yung mga dapat palitan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron tayong na-receive na question regarding malapit na daw mag forty thousand kilometer yung kanyang kotse at yung question niya is ano ba yung mga dapat palitan? Well, uh, marami tayong component na dapat i-check at palitan. Sa mga papalitan, uh, ideally, almost lahat ng liquid ng inyong kotse ay dapat i-drain up at i-replace ng bago. So, nandiyan na syempre yung engine oil natin. Okay? Nandiyan na yung transmission oil natin. Kailangan nating palitan yan every forty thousand kilometers or two years, including the filter. Okay? Next is the coolant. Okay? Kailangan natin i-drain yung coolant natin at i-replace din ng bago. Secondly, out, uh, lastly is the brake fluid. Okay? forty thousand kilometers, yan yung mga dapat palitan. Isang idea lang mga paps, no? Kahit sa labas na natin pinapa-P M S ang ating sasakyan o outside kasa, maganda pa rin na sinusunod natin yung standard ng kasa. Okay? Para sa ikatatagal ng ating sasakyan yan. So, kailangan natin i-replace yung engine oil, transmission oil, brake fluid, and coolant. Then, kailangan din i-visual check yung mga, ah, parts na related sa ating suspension or shock, no? So, check natin yung mga shock natin, yung mga bushing dyan, all the way, lahat, no? So, check din yung ating gulong, yung brakes natin. Ah, actually, sa forty thousand kilometers, normally, sa mga bra-, from brand new to forty thousand kilometers, halos wala pa namang nagiging problema yan eh. Halos wala pa. Kasi usually, nag-i-start ang mga issue ng sasakyan mga around eighty to one hundred thousand kilometers. Yun na yung time na may mga pinapalitan ka na, pero usually mga minor lang din yung pinapalitan yan. Commonly, mga shock lang naman yan, mga bushing, mga support, ganun lang yung mga pina-, yung mga rubber parts lang. The rest of it, kung talagang properly maintained, like hindi ka gumagamit ng, ah, tubig na ordinary, coolant yung ginagamit mo, magtatagal naman yung iyong radiator, yung iyong water pump, yung thermostat, ano, at doon sa brake fluid naman, kung nire-replace mo naman yan, maiiwasan yung pagkakaroon ng contamination. So goods na, ah, hindi rin ma-, pwedeng magkaroon o less yung possibility na kalawangin yung inyong mga brakes, no, o yung internal nung ating, ah, hydraulic sa brakes, no. And yung transmission oil, ito talaga standard yan, kailangan i-replace mo yan kasi yun lang din talaga yung buhay ng inyong transmission, at kung pababayaan nyo yan, eh, may possibility na mabilis mag-deteriorate or uh, masisira ang inyong transmission. Yung engine oil kasi depende sa oil na ilalagay ninyo, kung fully synthetic ten thousand kilometers or kung mineral naman five thousand kilometers. So yun mga paps, no, yung mga dapat ninyong i-check kung sakaling malapit na kayo sa forty thousand kilometers. Actually, kung sakasa kayo magpapagawa niyan, minsan nado-double or triple yung amount ng inyong P M S pagdating ng forty thousand kilometers at eighty thousand kilometers. Kaya sana paghandaan nyo yan. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.